So makikita po natin sa pamamagitan nito, Dr. Solante, yung makakatulong ito sa pagbaba ng morbidity rate dito sa mga sakit na nabanggit natin dito sa pamamagitan ng pagiging affordable ng mga gamot na ito. Kasi Dr. Solante, lalo na sa mga senior citizens, di ba, may discount na sila, tatanggalin pa yung VAT, edi mas mura ngayon yung gamot.
Yes, napaka-importante rin, no? Kasi unang-una, pag na-maintain nila itong mga gamot na to, no? Mas less na yung mga exacerbation ng mga sakit nila. Alam naman natin, pag halimbawa hypertension, ano ang cause ng hypertension? Bakit nagsustroke? Hindi umiinom ng gamot. Bakit lumala yung diabetes, naputol yung paa dahil hindi pala na-maintain ang gamot, dahil sa mga ganong klaseng factor na hindi na-maintain because of the price of the medication. So malaking bagay at maganda itong ganitong hakbang ng gobyerno na napili nila itong mga klaseng gamot na to kasi ito talaga yung mga gamot na talagang commonly prescribed doon sa mga ganitong klaseng mga comorbidities.